Hi! Gusto mo bang kumita ng extra at magsimula ng online business kahit walang malaking puhunan? Alam mo, pwede kang magsimula gamit ang skills at knowledge na meron ka na. Imagine, gumawa ka ng isang bagay na useful sa iba like guides, templates, or courses at pwede mo tong ibenta ng paulit-ulit. Effort mo lang ang puhunan pero income mo tuloy-tuloy. Ang maganda dito, hindi mo kailangan ng malaking gastos, walang inventory, at kahit sino pwedeng simulan nito. Estudyante, mommies, daddies, o empleyado, kayang-kaya mong simulan to. Ang importante, may passion ka at gusto mong mag-share ng value sa iba. Pero paano nga ba magsisimula? Yan ang tanong ng karamihan. Kaya naman, gumawa ako ng free masterclass para matulungan ka. Dito, ituturo ko ang step-by-step na kailangan mo para makapagsimula ka ng sarili mong negosyo at kumita online. By the way, limited lang yung slots natin, kaya huwag ka na magpahuli. I-message mo ako at isisend ko sa'yo yung link ng free masterclass natin. Perfecto sa'yo kung seryoso ka talaga magsimula ng online business mo. Kita-kits sa masterclass! Ready na akong i-share sa'yo ang mga tips at strategies para makapagsimula ka agad. Let's go!